5 kilos na ano mga idol ba? Tatlong piraso para I love you mga idol. Kunti lang pala talaga yung kulang, kulang 224 point.
Suportahan niyo kami. Ano man?
Istorya ba intro?
Kaya mga kabida.
Oh, nakalimot lagi oh.
Kapuso.
Hindi ka pamilya ni.
Idol.
<laughs>
Rambo na ka idol, kabida.
Nasanay si Master mga idol. Pinag-intro ko siya dito sa channel natin mga idol.
Nasanay na.
Nasanay na yan mga idol. <laughs> Yan, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Magandang araw, hapon at gabi sa lahat po ng OFW nating kababayan na sa ibang bansa. Kumusta kayo dyan mga idol? <laughs> Okay lang ba kayo dyan? Baba mo gimingaw sa inyong mga asawa? <laughs> Kami mga idol gimingaw, mga idol.
Ah, binako kami gipulan.
<laughs> Ibang pula na. <laughs> Katawa dyan na mga idol. Yan, bali, dito pala ako ngayon sa bahay ni Master Atan mga idol. Si Kabidang Master mga idol. Master, ano yan, Master Kabida. <laughs> Andito ako ngayon kasi ano ba, kakauwi lang niya galing sa dagat. Tapos si Lola Saring pala, pupuntahan natin mamayang hapon mga idol. Bali, magdadala ako ng isda. Dito ako ngayon kasi bibili ako ng isda mga idol. Ibibigay ko kay Lola Saring. Tapos may kasama pa yun mga idol. Dun sa, baro may echo yung boses ko dito ah. Parang nasa ano.
Oh, sa atop na.
Sa atop mga idol, nag-i-echo siya. Bali may kasama pa siya na ano, yung pinangako natin kay Lula ba. Nakita niyo nung last na punta natin mga idol kung ano yung pinaglutuan namin tapos ano yung pinanghiwa. <laughs> Bali binilhan ko na siya mga idol. Mamaya ko lang ipakita sa inyo pag ando na ako ulit sa bahay. Tapos timing na rin na kakarating lang ni Master. Ayan, ito yung mga huli niya mga idol. Grabe kagwapas mga isda mga idol. Sus. Lapu-lapu mga idol. Mga trusilo pa nila lapu-lapu ha ba. Tapos buntugon. Grabe buntugon. Dami na siguro po dito ipanam yun. Daghan naman po buntugon niya. Mulmul mga idol. Ay ano. Lo kanang say nga ning isda?
Unsa na tay?
Lupit.
Lupit.
Lupit ng kapalaran.
Lupit ng kapalaran mga idol. Bali, may ano pa to, kasama na 5 kilos na ano mga idol ba, ubod mga idol. Hindi ko na lang naabutan kasi pagkapunta ko dito, yung bumili, order daw gagawing daing mga idol. Kaka ano lang din nila mga idol. Bali siguro yung bibilhin natin dito para kay Lola Saring, buntugon siguro. Kasi ito lang yung madali kaliskisan mga idol. Ito ba. Tapos samahan na lang ng ito, mulmul.
Lainin niya.
Ah.
Kahit mga ano lang. Ito. Nagibutang na ba na si Moon Kwande?
Sige, hindi na.
3 piraso. Para I love you mga idol. Ito sana kaso dollar man yung isda mga idol. <laughs> Pugapo. Ito yung pugapo sa amin. Lapu-lapo naman sa iba. Lumalaki ito mga idol. Pero yan, pwede na yan mga idol. Kasi mga ano dito, malapit mag half kilo. Tsaka isa na lang yung natira na panangitan. Tapos may mga kasama pa ito mga idol. Yan oh. Di yan masisiro si Master mga idol.
Hito.
Hito ako ngayon. <laughs> Ito mga idol. Grabe. Sa mga mahilig oh ng ito.
Oh, ito nga.
Sus. Tumas kilo te. Ay kana. Okay na yun, kalahating kilo mga idol. Isabay natin mamaya. Siguro ibubukod ko na lang yung video mga idol ba. Pag ando na, pagpunta natin dun sa bahay ng Lasarin kasi kahapon bumili nga ako dun nung sinasabi ko sa inyo mga idol na ibibigay natin sa kanya. Tapos di ko na lang napuntahan kahapon kasi may sadya, may inayos pa ako yung problema daw namin ni Master. <laughs> Wala problema mga idol.
Walang problema.
<laughs> Yung problema namin mga idol di katutoy. <laughs> Madami-dami ito mga idol, siguro mga ano din to, nasa 15 kasi yan ito. May kasama pa. Yan, ito din yan mga idol ha. Ito, ito. Puro yan ito. Ito yung ano.
Ito ako.
Ito ako ngayon. <laughs> Medyo malalaki siya konti, mga isang daliri siguro. Doon daw sa ano to, sa Isla Mahaba nakuha ni Master. Ayan, may sasabihin pala ako sa inyo mga idol. Baligaling ako doon sa ano nga, kay Kabidang Jewel mga idol ba? Yung Abinidos mga Nagat Vlog. Tapos nag-usap kami. Tiningnan ko yung ano nila, public watch hour ba na hinihingi ng YouTube mga idol. Kasi sabi nila Master, yung kulang daw 2,000 plus. Tapos dinaanan ko ngayon lang, bago ako pumunta dito, tiningnan ko yung ano pala nila, watch hour nila 3,725.8 mga idol. Bali, yung kulang na lang 200 plus. <laughs> 200 plus na lang mga idol. Sana ay matulungan niyo po ako mga idol, no? Kasi kunti lang pala talaga yung kulang mga idol para ma-monetize na po yung kanilang YouTube channel mga idol. 200 plus na lang yung kulang, 224.2 mga idol yung kulang talaga. Sana, sana. Suportahan po natin sila Master mga idol. Siyempre si Master Atan kasi ando na siya sa Kabida.
Mga idol, suportahan niyo kami mga Kabida Channel.
<laughs> Kabidang Master. Abinidos Managat Vlog ulit mga idol ha. Pasupport po mga idol at sana maano na sila mga idol no. Sa kulang na 200 plus, 200 plus na lang po mga idol. Doon na lang po yung hinihingi ko sa inyo. Hindi na lang yung 2,000 kasi naabot na pala nila mga idol ba. 224 na lang.
Sabi ko,
Ma-immunize na sila mga idol.
Ha?
habla ko na
Di, na ano kasi yung ano mga idol, yung sa YouTube, may ano kasi yan. Kada upload mo ng video, yung bagong views na ano, bagong watch hour mo, nawawala kasi yan mga idol, pero naiipon yan doon sa ano talaga, lifetime ba, yung sa pinaka ano mo talaga mga idol, kumbaga pinakakaban mo talaga. Doon talaga naiipon yung lahat mga idol. Nawawala yun sa ano mo, sa studio mo, pero pag tiningnan mo doon sa lifetime ng ano niya, ng history ng watch hour niya, doon mo makikita lahat yun mga idol. Tapos tiningnan ko nga, ano na, 37. Di, kulang na lang talaga ng 200 plus mga idol. Sana matulungan po natin sila mga idol. Ito yung bibigay natin kay Lola. Matagal na rin tong ano mga idol, konsumo niya mga idol. Siguro mamaya pagka-uwi sa bahay, anuhin ko na lang siya, yung linisan ko na lang bago ko ibibigay mga idol ba, kasi hindi na siya klaro mga idol. Medyo half na yung mata niya ba. Siguro gagawin na naman itong paksyon ni Lola mga idol. Siya na yung bahala dyan. Itong iba oh. Di ba master oh?
Oo.
Oo.
Yan na putay tapos video.
Ha? Wow, man ninyong master mga idol eh. Baka may tampo pa ito mga idol.
Matunog kung data dire.
<laughs> Di ganyan mga idol. Mahirap naman mag ano nang ito mga idol, tapos lingon ng lingon sa akin, di tasok na siyang tudlo mga idol. Magluto ko ng tinuwa mga idol. Sabi ni Ate Sara. Sa bawin oh. Kaon ta mga idol. Ano, medyo ni magsuroy-suroy tas kabayan mga idol kay malibre tagkaon. <laughs> Libre tag paniud to. Sarap na ano, sinabawan na ito mga idol.
Kain tayo mga idol.
Master mga idol.
Sabaw nito.
Standing malagi ka.
Nilagyan ng okra.
Ngayon lang kayo nakakita ng ito naman lagyan ng okra mga idol. Lami ang sabaw eh. Ito yun yung sabaw ng ito mga idol. Pagkahapdos, pagkahapdos. <laughs>
Masti yan yung kan.
Kuha na ni mga idol. Yung dahon ng sampalok tapos okra ba yung nilagay ni Ate Sara. Ah, lami kayo mga idol. Lami ay balikon tong gusto na po ay.
Kudo na po.
Ay, lagi.
Hangin ay.
Di mahal merkado na to bre. Balibad man kay napoy nila.
Mm. Dito lang papa ko no. Ang na siya.
Ya. Tagahaw man ko na pagmahatod.
Ah, mana
Mao na ang kabana siguro to.
Pero kana nawa na nila kiti kay na mas Tagaytay.
Grabe tag-asa eh.
Lato nga dako.
Ito sa kadango ka pino.
Diyan na lagi katagas nun. Grabe ang latuwa.
Katuloy dako.
Padahal man mo bitmarana, di mo bitmara. Ako ra mangusa sa amo.
Araw ako nagkanan te. Naglanda na po isda.
Ano ko?
Butan ko daghan
Ito tubig.
Kinain ko yung isda lang.
May naninda des doon.
Okay. So, mga idol.
Di gym na.
Ah, sabi kayo. Ito na yun mga idol oh. Tapos binigyan tayo ni Master ng ano, ito mga idol. Paboritong pagkain ni Maika mga idol. <laughs> Hindi pala kumakain si Maika ng ito. Gusto niya mga idol yung panangitan na brown. <laughs> Bali, pauwi na ako dun sa bahay. Tapos iatid ko na yan kay Lola Saring.
Few inches later.
Di siya ba kagikan?
Ay, kudakan.
Di siya kagikan?
Ha?
Di siya kagikan?
Dire raman.
Sa?
Nanguha ko utanon, nag-utan ko akong utanahan tinapa.
Ano kay Sardinas?
Ha?
Nag-utang kag tinapa?
Tinapa ba?
<laughs>
Kuda ka na po ko. Naana po ko diha.
Oh, naana mo ka dire.
Ha?
<laughs> Naana mo ka dire. Yan si Lola mga idol. Oh. Na ako'y daan mo dire.
Ha, saan man na imong dari ay?
Ato la sod mo hatag na ako. Nanguha siya ng ano mga idol, yung dahon ng kamuting kahoy, ano ba, yung
Ako giutan. Hay kamuting kahoy.
kuan, ganas. Ganas mga idol ba? Yung diyan siya nanguha mga idol.
Oh, okay re. Kana na ah, na ah.
Yan pala yung mga tanim niya.
Ano hiyon man na siya sa Namde kang udlot dahil magutanan ang tinapa.
Gulayan daw niya yung ano, gulayan daw niya yung sardinas na binigay natin.
Oh, okay.
Ha?
Lain na.
Nagdungag na di ka?
Di, wa na magisuwa naman ang
Agisuwa na nimo?
Oh, ah. Dire man ako mga dire ako suon.
Aw, may noon.
Kaya
Nag-unsa man di ka? Nagdungag di ka?
Utanan og nangka.
Unsa man imong giluto la?
Ha?
Unsa na imong giluto?
Mao lagi na lundan ere.
Amo pa'y paniudto nimo?
Ay human na hapon.
Ah, para hapon, para mamaya <laughs> nagluto na siya agad mga idol.
Ha?
Para mamayang hapon daw. Wala pa ni nahinlo ha.
Kanang
Ikaw la hinlo ana.
O ako ra la.
Di pa yan.
Bago pa ni nimo.
Bago pa nang kuha la.
Di pa ni dubok.
Bago presko pa na kayo la.
Usa ning ilunod.
Nya, di pa koy arong lami imong paghinlo ana oh. Aga akong giingon nimo ba?
Hait na nin.
Oh, hait kayo na oy, binilhan kita. Binilhan kita ng bagong kutsilyo. Kana ra ihinlo ana. Di pa na.
Usa.
Yun.
Lain pa ni siya porma.
<laughs> Oh, iba yan. <laughs> Nadi kay kutsilyo.
Naay ko sila habo.
Oo.
Mao nga agsunda nga akong gigamit kay hait pa tong
Ay kana rang hait may gamita.
Lain na siya di ay.
O kanang hait ray gamita, habol naman na imong isa.
Pila pagpalit nimo ani?
Hmm?
Pila?
Ah,
Natay magamit ug maari na maay po na tong imong nga asawa balag adto dito pamali kay aron na ako'y masampit diha.
Oo. Mao lagi pohon na pohon.
Masampit si paning nalakawan. Manuroy
<laughs> Dito na lang daw ako patirahin ni Lola mga idol.
Kasaba. Manuroy.
Di pa ni kauban.
Ha?
Di pa kauban.
Sa
Di ba hilig magkakap magkuan man kano, magsige makag-init og tubig.
Oh,
Oh. Nabuak mag imong termos.
Nabuak ka. Kita Manila Cebu.
Oh, na, pero wa na kay termos diha.
Okay ra man kay humok mainit ang ahon diha.
Oh, dero. Oo. Na kay bagong termos.
Di, nagpalit ka.
<laughs>
Ano nagpalit ka ba? Puhon. Adto lagi dito sila, sila.
Oh, lagi.
Kamo.
Unya da pa.
Unja.
Oh, arong na kay lami nga lutuan na sudan.
Nagdaw sa diren.
Da pa kay kalderin. Oh, si Puti pa na kayo.
Nami ano.
<laughs> Lami ah. Yan, may bagong ano siya mga idol. Binilhan natin si Lola ng Oo.
Di ato una na ibutang ka maligid unja.
Thermos.
Oh, di ato tuwa diha.
Tapos, ay, diri la.
Ato diha kay
Yan, binilhan natin si Lola ng thermos. Tapos, Isang lutuan niya mga idol na kaldero.
kuhaon lagi ni mesa.
May takip yan. Tsaka yung kutsilyo na panghiwa niya dito. Sabi niya may gagamitin na daw kami mga idol para sa isda. Yan yung isda na ano, yung binili natin kay Master Ethan.
Teleponuhan ka dito.
Ha?
Kuan dai ito. Kuan kana si kana bas anak ni kuan.
Oo.
Kuman si ako lang giingon siya.
Ay, unsa man imong tubig ra ni ang gibabukal?
O tubig ronda na are.
Unsa may imong sardinas?
Oh, kadto jabo anak.
Nagluto pala siya mga idol para mamayang ano, mamayang hapon.
Na ay imong istoryahan diha. Kinsa man na ay imong kauban dito?
Pag mga tao,
Saan ang mga tao ay imong
oh, mga tao na mo tan-aw nimo nga naluoy sa imong kahimtang.
Doon kay naan kay ako mga pagpamangkon to amay ilang giga mga masakit to nag-usa na matay na.
Oo, lagi na. Mawita magsikog.
Kana na pud usa unsa ni kamatay pud ana ako na pud.
Mawita magsikog duaw nimo diri kay wa man lay kay kauban lagi in taon.
Bakit pa tong isang amahan di ba to mamatay ino gina.
Ayo lang pag istorya na oy kay <laughs> Ginoo ray nakaibaw na to. Ligo. Oh. Wag kang magdasal lang ganyan lang kasi yung Panginoon lang yung may alam na kung hanggang kailan tayo kukunin. <laughs> Iba na yung sinasabi ni Lola, mga idol.
Di
<laughs> 3 araw lang niyang inulam yung dala natin buntubon, mga idol.
Kada taon ako usa makahiwa. Da pera to kahiwa.
Naghahanap si Lola ng ano, mga idol, yung makakasama niya talaga dito ba. Kasi yung mga pamangkin niya, ano, may mga trabaho po tapos may inaalagaan ding ano ba, yung kagaya din niya, mga idol, may edad. Kailan ba yung last na bumoto ka na presidente? Kay Ninoy Benigno Aquino ba?
Oh, ah. No, ang anak.
Si Noynoy.
Presidente kay. Kuha mas nagbade. Unsa?
Yo. Yung natandaan ni Lola na presidente, mga idol. Oh, si ano pa daw? Si Noynoy, sabi ko, si yung presidente natin ngayon, si ano na?
Di daw
Si Bongbong Marcos.
Gidangat ko nila. Unsa? Ug di ko muuban.
Wala di ka kay baw kisay atong presidente ron.
Ha?
Wa na di ka kay baw.
Hain.
Og kisay atong presidente.
Ay, maoy ang gisuwati. No, kuan Bongbong Marcos.
Ah, Bongbong Marcos atong presidente ron. <laughs> Kaila.
Karon wa naman presidente. Kuan man. Kanang gobernador man kuno og Mayor.
Oh, napag Napag presidente oy. Kisa napag
Presidente pa nato ron hantod.
Oh. Pero sa imong naabutan sa una, kisa may yung presidente na naabutan mo?
Si Bongbong lagi.
Si Bongbong nya katong gibutaran nimo sa una si Noynoy.
Wa ko kumbutan natong kanang Yap.
<laughs> Ayap.
Kinsa ba to ang gibutan ron?
Nakalimutan.
Kay ni daw si Yap man di ba daghana.
Oo.
Basta daghana kuno gilungguan gi kuan kuno sa kuraw. O ing ana kuan ba diha?
Gibang sabit. Oh.
Pangalisas naga butangan ni adto nila. Kuan na Bongbong na kay mao may pasuwat.
Oo.
Wa kuno kanang rebelde. <laughs> Kare ko kay no na og Duterte ka. <laughs> Udah kan do imong palubaran. Da na may imong kudak.
Oh. Aka si President Bongbong Marcos daw, mga ito, kasi para daw wala nang rebelde. <laughs> Pero naalaan daw niya akong rebelde.
<laughs> Adlaw man ug gabi eh, pasirado laman di na ko maglabot pa sa aton. <laughs>
Kaila ka sa president sa atong vice.
Ha?
Vice president na to, kaila ka.
Hain.
Sa atong vice president.
Si Kuan kanang naay para nang Kuan man Duterte man.
Anak ni Duterte.
Oo, anak.
Ah, kaila pa dis kuan mga idol si Lola, Sara.
Si Kuan. Sa Sara di na lang.
<laughs> Di ba na presidente mo tong amahan ni Sara no sa una?
Vice mas ba Sara?
O katong sawa pa kalingkod si Bong.
Karon vice gihapon si Za.
Katong wa pa kalingkod si Bongbong kasi presidente na to.
Boleh la si Kuan ya.
<laughs> Di oy.
Kinsa man to?
<laughs> Kato kato amahang Sara.
Kalimot ko kay Aw si Sara bitaw.
Oh, ag amahang Sara may presidente na to katong wa pa si Bongbong nakalingkod.
Aw wa aw awahin mo.
<laughs>
Libog man ko kay kana ko kunaw nang nakang problema.
Mao lagi lang.
Kalimot-limot problema eh.
Ayun na, pag na, wag mo na isipin yung mga ano, yung gobyerno natin kasi sila na yung bahala diyan. Ayun na sila gunahuna. Ah. Ang gobyerno na to, ayun na sila gunahuna. Sila ray bahala na. <laughs>
Sila na
Agi mo muna na o nga makakaon ka taga-adlaw, nya makagulay kag kuan. Kanang ganas.
Ganas o
<laughs> Ganas og alugbati.
Dubok na yung istorya.
<laughs> Natutuwa ako kay Lola mga idol. Yung bago daw si ano, si Presidente Duterte, si ano Marcos, hindi daw niya si Yap daw yung ano mga idol. Si Yap lang no, yung pag Oo.
Yat man to sa itong laging daghang pang kuan.
Oh, ayo la saba kay dunggan ta.
Kaya na kundi ko babanha.
Wayo lagi banha na nabay nakadungog nimo.
Basta di ko magbanha mo ra magmakonsumisyon aw sani ba.
Ayo consumption consumption.
Ginhawa.
<laughs> Yung sa hindi pa daw nakaupo si Marcos, yung nauna daw sa kanya presidente si Yap daw.
Ina.
<laughs> No, ah?
Kano na ay. Dinha kita ko.
Oh, kita niya.
Oh, mura man siya may glitter.
Ambot lang.
Wa ka kita.
<laughs> Nilinisan ko na yung isda mga idol kasi mahirapan pa si Lola maglinis.
Baboy. Kuan man is iro.
Tapos ito, saka lang daw to niya gagamitin pag andito na kami tumira sa kanila mga idol.
Lao ni.
<laughs> Para daw hindi madumihan. Itatago daw muna nito mga idol. Pati yung ano ba, thermos. Kasi yung gusto ni Lola, papatirahin kami dito sa kanila, sa kanya para daw may kasama siya mga idol. Kawawa din kasi mga idol. Itong isda pala, ano daw, yung aasinan niya ba? Tsaka ito yung niluto niya mga idol. Ano, talbos ng kamote na may sardinas. Nagkaon na lagi ka?
Oh, kakaon ako. Ag so lagi ka kung tinapa. Ya. Ang bisan tama di na naman ka. Butang lang ani magkuntag para ugma.
Okay.
Ibili na ng uban.
Kasi nagdaghan. Kana. Kana na ah. Kuan na na. To nakaadlaw.
3 araw.
May iswa karon og ugma.
Oh, 3 araw na budget niya mga idol.
Taon to na na magka.
Basig sunod na balik ko dito, pagkabalik ko siguro mga idol, baka magdala kaya ako ng ano, yung masasabaw niya mga idol ba. Gusto talaga ni Lola mga idol.
Wa na problema na aman og nahaligi na ah.
Oo.
Agkantanan wa aglansang. Asa nga palit og lansang.
Gusto talaga ni Lola na ano, yung tumira kami dito mga idol ba.
Pero na makakwarta ka palit lag lansang. Kay di man kung kangadto lagi ngadto lagi ito mo nas ginhawa na ngadto sa doktor.
No.
Tu aman sa atbang na ng simbahan.
Oh, sige lang, sige lang.
Doktor.
Basta yung ulam mo pagka mobalik ko sunod eh, magdala gyud po sudan mo. Ha?
Pohon. Pohon.
Oh, sige, salamat.
Salamat.
<laughs> Salamat.
Basin na kana na sa ito nahilo anay.
Oo, Hindi, lagi ko Sige na kong balik din, nga mahadlok kang hiluan ka na.
Hapon hapon na kuno. <laughs> Ginoo ni ani sa.
Sige lang ha, alis ako la.
Hala.
Kato imong termos, butangin lang tong ininit.
Ang unja ra ng termos kay dali ra man ni mainit ni.
Ah, sige, sige. <laughs> Natatakot talaga si Lola mo idol. Na baka daw yung ano ba, yung lasunin. <laughs> Kasi pag ano kasi mga idol, pag humahawak dito sa amin, yung ano yung iba, yung matatanda na kailangan pag humawak ka sa isang tao, hawakan mo rin para yung ano mga idol ba, yung lason daw hindi kumapit. Kasi meron kasing mga ano dito mga idol na yung nanglalason ng ano ba. Tapos sabi ko sa kanya, ilang beses na akong bumabalik dito la, wala ka pa bang ano? <laughs> Natatakot pa ba? Hindi naman ako manglalasunay. Yung hiluan kung tawag mga idol, parang kapamilya din ng ano ba, yung mambabarang mga idol. Ganon yung kinakatakot ni Lola. Yan, at least mayroon na rin po siyang ano, ulam na 3 araw, pangatlong araw din niya yun na ano mga idol, na mauulam. Siguro pagkabalik natin sa susunod, maka ano, manok. Manok siguro yung dalhin natin kasi palagi nilang nag-iisda si Lola ba. Pero pagka ano na lang po mga idol ha, balik natin. Sana makabalik tayo ulit. <laughs> Nakakatuwa si Lola talaga mga idol eh. Naiisip ko talaga yung ano, yung lola ko sa kanya mga idol ba. Kasi yung wala na rin po akong ano, yung lola talaga. Lahat po sila patay na. Sa side ni Papa, patay na po sila mga idol. Tsaka sa side naman ni Mama, parehas na po silang patay. Kaya medyo malapit po talaga yung loob ko sa mga ganyan mga idol ba. Sa mga may edad, kagaya kay Lola Saring. Ayan, shoutout pala tayo mga idol ha. Habang uwi tayo.
<clears throat> Ayan, shoutout pala kay Underdog. Ayan, shoutout idol kay Sir Benji. Parang hinihingal ako. Makarilay, shoutout. Danish Alcaraz Miscalado. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Kay Charlene Mata, shoutout po. Kay Chino Panyo, shoutout idol. Erwin, Jennifer Missy Dupay from Davao City. Ayan, shoutout po sa inyo dyan mga idol, no. Kay Sancho Cerizo, shoutout idol. Bilya Basulo, shoutout po. Kay Rosana Villahermosa, shoutout ma'am. Bernardo Abasulo, ayan, idol, shoutout po. Kay Carlo Mix Up ng Dagohoy Bohol, shoutout. Kay Ma'am Sharon Murata, shoutout po. Jewel Kaday, shoutout. Kay Pati Ferrer, ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Juris Magdura, shoutout idol. Kay Ate Jocelyn Manguba, shoutout. Kuya Willie Ibrun, shoutout. At kay Buyit Idnarit, ayan, shoutout po. Maraming salamat. <laughs> Ayan, dito lang po ito mga idol. Bali, uwi na ako dun sa bahay. Maraming salamat po. Siguro pag-update dun kay ano, kay Tatay Virgil, ano mga idol ba? Virgilio Tornado, baka susunod na araw po siguro mga idol mag-update tayo doon tungkol sa ano niya, sa kalagayan niya mga idol. Yan, maraming salamat po mga idol.